Wow, ang ganda ng rose. Ang manok.
Okay na. Kasi,
Ang ganda din na rin.
bakuran doon.
Ha?
Nilagyan na nila ng bakuran.
Ay, oo nga.
Sarap putulin tong rose na.
<laughs> Mamaya nga, magpuputol daw.
Sarap putulin.
Cute.
Meron pa pala siya doon, uy. Ibon yung naririnig. Sabay may mga manok.
Nasabi, Mama, galit ka na naman. Madalaw.
Sarap yung ganito, ano, mahangin.
O, tapos yung paki-paki-paki-kape ka lang.
Makaapak ka, ha? Hindi ah. Parang kapatid yun ng mga ano, mga ganyan.
And it's coffee time! And na-invite nga tayo mag-coffee sa bahay ng ating manager. And sabi nga ni manager ay madami na daw siya mga roses. So go tayo! And season na nga ngayon ng mga bulaklak, lalo na ang mga roses at ang gaganda. Ang lalaki ng roses ng ating manager sa kanyang garden. And plano nga sana namin doon magkape sa garden nila kaso biglang umambon. Masama yun, baka tayo magkasakit. Bawal magkasakit. And sabi niya pwede daw kaming magputol at magdala sa aming bahay-bahay. Why not? Very, very good. Very, very nice. And ang isa ko pang mission dito ay dahil nagkaroon ako ng problema sa ating Buklod Nights, biglang nagka-motif. Eh nakabili na ako ng dress, sabi nila floral. So nagtanong ako kay manager kung meron siyang scarf na floral at meron daw. And yun, hiniram ko muna. And buti na lang at merong scarf si manager. Kung hindi, bibili na naman ng lola niyo. Wala na akong pira.
Ay, ang ganda! Favorite ko pa naman ng yellow, pero meron din ng white. Eh, ang ganda. Hindi ko lang alam ang pangalan nito. Ay, ang ganda din nito. And yes, this is the moment. Putulan na ng mga bulaklak. Let's go! And bisyi-bisyihan na ang mga lola nyo. And I'm home! At iset na natin itong mga nakulimbat natin mga roses. Let's go! Ang dami! Ang ganda! And syempre, palitan muna natin yung tubig para fresh na fresh, para bagay na bagay sa ating fresh na fresh na mga flowers. And final touches na lang. Yes, pinagsasalpak ko na lang yung mga bulaklak. Ang hirap kasi nito, ang liit-liit ng ating vase. And ang ganda naman ang kinalabasan. Ang happy na naman ng puso ko.
And good morning! Tingnan niyo naman ang aking spider plant. And mukhang magkakaanak na siya. Oh, very, very good. Very, very nice.
Good morning! Ang puti ko naman dyan, sana tunay. <laughs> Hindi ko na tuloy alam kung alin ang tunay at saka may filter. So, yun nga. Wala akong pasok ngayon. It's Wednesday morning. Medyo patanghali na, mag-alas 11 na. Kanina ko pa binabalak umalis. Pero ngayon lang ako natuloy. Kasi tinatamad ako. May lalakarin ako pero magsasakay ako ng bus. <laughs> And iyan, kasama sa kinuha nating flowers kahapon. Ay, meron na isa. Meron na ulit, oh. Ay, no, sana mabuhay. Ang ganda. I love yellow. Talagang talaga. And alive pa rin. Pero yun, lanta na. Abangan natin ang mga susunod ng mga flowers. And ang daming sungod-sungod. Pwede ko daw yan itusok para magkaroon ng ibang puno. Ayan. Lalakarin lang ako pero ang init. Ang sakit ng tuhod ko. Sign na ba ito? <laughs> Nung isang gabi kasi kumain kami ng balatong. Kung hindi nyo alam ang balatong, munggong ginisa. Ano, mainit pero nagdala ko ng coat na manipis lang kasi baka bigla akong lamigin. And dyan na kayo, baka sobrang late na ako. Pero okay naman. O, mga pa-flower natin dito. Ganda! Ang ganda ko! <laughs> Abangan natin yung bus. Siyempre, parang hinihingal na ako. Hindi pa ako nakakalayo, <laughs> hinihingal na agad ako. Dala ko naman aking inhaler. And mamaya na lang ulit ang chicken. And bye! And nga pala, dumating na yung result ng blood test ko pero hindi ko siya maunawaan. <laughs> Kaya humingi ako ng advice. Yung agent namin sa insurance, Pilipino din. Tapos yung secretary niya nag-update sa akin, Pilipino din. So, pina-follow up ko at tinanong ko kung anong masasabi niya. <laughs> Kung anong kailangan nating iwasan <laughs> ang kumain. <laughs> And so, mamaya, update ulit tayo niya kung anong masasabi niya sa ating blood test. Sana naman okay kasi hirap talaga mag-diet. Nagko-collect na ulit sila ng basura. Kita niya. Oh, kita niya isa pa para mas malapit. Yellow ngayon ang kino-collect, kanina ay red. Ang yellow ay yung mga recyclable na basura. Yung red ay para sa rubbish. At tawag nga pala dito ay rubbish, hindi garbage. Kaya hindi ko alam yun. <laughs> Nung una, hindi ko alam kung ano yung rubbish. Ang alam ko radish. <laughs> Gulay. Ano ba yung labanus? Ay rubbish. Oh, ayan oh, kita niya. At yan ang mga basura natin nakahilera. Ayun ang sa amin. And yun naman ang si Mr. Hindi pala Mr. Mrs. Postman. <laughs> Yan, NC Post. Nagsesend ng mga letter sa mailbox, o diba? E-bike din. And hindi nga pala NC Post, NZ. Ang pronunciation nila sa Z ay Z. Kaya NZ.
And yan, sa mga street may makikita kang posting ganyan, nagmo-monitor ng speed limit. And dyan sa parang ganyan nahuli si Lolo, and lagot na.
And <laughs> napagod ang lola nyo, lakad ng lakad. At may nakita akong maganda, may duyan dito. Saan ba natin pwede ilagay ang cellphone? Ay, ang ganda! Ang daming roses! Ay, ang ganda! Where?
And napagod talaga ang lola nyo. Buti na lang maganda dito sa place. Ang ganda talaga. Lalo na kung kumapal-kapal yung mga tanim na rose. At tingnan nyo naman yung isang babae doon. Ako nasa lilim, siya nasa initan. <laughs> Oh, tingnan niyo, oh. Grabe. Gusto talaga nilang magpabilad sa araw. At ang ganda, ang daming colors. Picture muna tayo. And andito na ako, nakauwi na ako. Ang init, di ba? Medyo mainit-init sa balat. Kahit mahangin. Pero still, kaya pa rin naman. Di pa rin naman nag-collapse. <laughs> And andito na ako sa bahay. Oh. And magpapahinga muna ako. Higa muna ako. Siyempre, sasabayan natin ng edit kasi malilate na naman tayo. Siksik liglig na naman ang ating cellphone.
Ayun naman. Nabukod na pala yung bulaklak. Very good, very, very nice.
And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye!